Yan mga katropa, dahil hindi muna tayo lumaot ngayon, eh, yan, isi-share ko sa inyo kung paano ako magawa ng pamain sa pamahila. Yan, tsaka yung iba't ibang kulay na pamain. Magagawa muna tayo ng pain ngayon dahil hindi tayo nakalaot. Yan mga katropa, panoorin nyo ito para makuha nyo yung paggagawa ko ng pamain. Dahil maraming nagtatanong kung mga anong kulay daw yung malimit dawihin. Ayan mga katropa, mga gantong pamain ang gagawin natin. Yan, sana po'y magaya nyo itong paggagawa ko ng pamain. Dahil iba-ibang klase ang paggagawa ng pamain. Kanya-kanyang diskarte. Ayan mga katropa, isi-share ko sa inyo yung diskarte na alam ko. Talagang subok na subok ko na na dinadawi ito. Ayan mga katropa, umpisahan na natin. Yan mga katropa yung mga ginagamit nating paulo. Paulo sa panggulyasan. Yan, iba't ibang kulay, may ditingga din. Ayan, ito, nilalagyan natin yan ng pinaka-reflector. Yan yung sekreto na panlagay ko sa pamahila. Yan, ituturo ko sa inyo ang diskarte niyan. Paglalagyan na muna natin ng plastic mga katropa yung paulo. Yung, yung ibang nagagawa, ang inuuna ay kristalit. Ay ang diskarte ko, plastic muna bago ko ilagay ang kristalit. Ayan mga katropa, panoorin nyo ito. Gugupitin na natin yung reflector niya. Yan. Medyo maliit lang ang nilalagay natin na ano dyan, na reflector. Yan. Papakita ko sa inyo mamaya kung gaano kalaki ang sukat. Yan mga katropa, ganyan lang kalaki yung reflector na ilalagay natin dahil ang unahin natin lagyan na itong ano, medyo maliit ang paulo kaya maliit din lang na reflector ang ilalagay. Ayan, pag medyo malaki-laki ang paulo, medyo malapad ang inilalagay ko. Ayan mga katropa, oh. Tatali na muna natin lahat yan bago lagyan ng plastic. Paglalagyan na muna natin lahat ng reflector yung mga paulo na yan. Yan, nalagyan na natin lahat ng ano, reflector yung mga ulo-ulo ng pahila. Ayan mga katropa, oh. Halos lahat na pahila ko may mga ganan. Yan, lahat sila ay nalagyan ng reflector. Ang ilalagay natin sunod ay yung ano, plastic naman. Ayan mga katropa. Yan ang kasunod na ilalagay natin. Mamaya ang kristalit, pinakahuli. Imimix pa natin yung kristalit. Yan, iba-ibang kulay ang gagawin natin ngayon para makita nyo rin kung anong mga kulay yung dinadawi sa akin. Yan mga katropa. Lalagyan na natin ng plastic. Yan, itatali na natin yung plastic mga katropa. Ilalagyan muna lahat natin ng plastic bago natin lagyan ng kristalit. Imimix pa natin yung kristalit bago ilagay. Yan mga katropa.
Yan mga katropa, gugupitin natin yan at medyo mahaba itong gayat natin plastic. Kailangan eh magkapantay lang sila dito sa pinakahulihan. Yan ay mahaba yan labis kaya puputulin natin. Yan mga katropa, tatansyahin na lang yan. Yan mga katropa, medyo tinitilos-tilos ang dulo niyan para maganda tingnan sa tubig. Pagkapantay siya, medyo matumal dawihin. Kailangan ay may korte rin siya, medyo patilos. Ayan mga katropa. Kailangan hindi siya pantay-pantay. Medyo patulis ang dulo. Ayan. Lahat yan, lalagyan natin ng plastic muna. Yan, natapos na nating lagyan ng mga plastic mga katropa yung mga paulo. Ayan o, may mga plastic na lahat yan. Itinutupi natin pabaliktad. Ayan o, kung mapapansin nyo, puro nakabaliktad na yan. Tinatalian ko lang ng sinulid. Yan mga katropa, dito natin bali itatali yung ano, kristalite yan sa pinakahulihan niya. Yan mga katropa. Oh. Yan, dyan natin itatali yung ano, kristalite. Yan. Una natin gagawin ay itong ano, kulay blue muna. Yan mga katropa. May minimix ako dyan para makita nyo. Tansyado lang dapat ang kapal kung gaano kalaki yung paulo niya. Dapat tansyado rin lang yung kristalite na ilalagay. Yan mga katropa, magmi-mix na tayo. Unahin natin gawin itong kulay blue. Dahil yan yung dinadawi sa akin itong laot nating huli. Sky blue. Bago yung blue, tsaka yung kulay violet. Bale, apat na kulay ang gagawin natin ngayon para makita nyo. Yun yung malimit dawihin sa akin. Yan mga katropa, yan yung kulay blue na kristalit, na mat-, blue na matingkad. Nilalahokan natin yan ng ano, ito yung konting pula. Imimix natin dyan. Yan mga katropa, oh.
Yan ang pang-mix ko dyan. Konti lamang ang nilalagay natin pula, ano. Yan mga katropa, bago may lahok na konting ano. Ito, tagko konti din lang yan. Pinaka pang-mix niya, violet. Bali, apat na kulay ang lagay niyan. Yan mga katropa, oh. Tsaka konting ano, lalagyan natin ng konting kulay itim. Yan mga katropa, yung kulay itim, oh. Medyo makapal, babawasan natin. Kailangan eh konti lang. Yan, ganyan lang karami yung nilalagay natin kulay itim. Manipis lamang ang lahok na itim. Yan mga katropa, oh. Yan, imimix na natin yan. Ayan na siya mga katropa, oh. Pagka ano, kailangan niya ni ano, imimix. Yan, imimix lang yan ng ayos. Kailangan ay mahalo ng todo yan. Para ang pinakamatingkad na kulay niyan pag lumabas yung blue pa rin. Pinakamix lang niya yun, parang pusit. Ayan mga katropa, oh. Yan, imimix natin ng ayos yan. Kailangan eh naka ano ng ayos, nakalahok ng ayos. Para pag nilagay sa tubig lamang pa rin yung kulay blue niya. Ayan mga katropa, oh. Ayan mga katropa, imimix natin ng ayos. Ayan, oh. Kailangan siya eh nakamix ng ayos. Yan, lalagyan natin ng pakintab mga katropa. Bale, dalawang pakislap ang nilalagay ko dyan, yan, oh. Yung kulay blue tsaka kulay silver. Ayan mga katropa, oh. Yan lang ang imimix natin pakislap dyan. Na-mix na natin ng ayos yung kristalit. Yan na lang ang ilalagay natin bago itali dun sa mga ano na yon, paulo. Ayan, ayan na siya, oh. Lamang pa rin talaga ang kulay blue pag na-mix. Yan, pwede na siyang itali dyan sa paulo na may plastic mga katropa. Yan, pagka naitali na niyan, pwede nang kalasin yung tali dito sa pinaka ano, pinakadulo. Yan, itatali na natin. Yan, itatali na natin. Yan, sinulid na kulay itim ang gamit natin panali. Mas maganda sana kung kuralon, medyo matibay. Kaso wala tayong kuralon, kaya sinulid na lamang. Yan mga katropa, oh. Pag naitali yan, isang pamain na kaagad yan. Yan, ayan na siya pag naitali. Pwede na nating baliktarin. Yan mga katropa, oh. Tatanggalin na yung pinaka-lock dito na ano sa plastic. Pag binaliktad dyan, okay na yan. Pamain na. Yan mga katropa, tatanggalin muna natin yung pinakatalin sinulid. Yan mga katropa, oh. Pag binaliktad siya.
Ayan na siya pag nabaliktad mga katropa. Oh. Ayan, medyo mabintog ang katawan niya. Pag naunang nilagay ang plastic, yan, bukad na bukad siya. Pag hinila mo sa tubig yan, na, ano na siya, natupi ng ganyan pag binatak sa tubig. Kaya mas maganda talaga, inuuna yung lagay ng plastic, hindi pati kita yung pinagtalian niya ng sinulid. Uh, tabon na siya pag binaliktad. Ayan mga katropa. Oh. Isang pamain ang nangyari natin. Yun mga katropa, yung kulay violet naman ang ipapakita ko sa inyo kung anong iminimix dun. Ayan mga katropa, yung violet naman ang sunod natin gagawin. Yung kulay violet, ang nilalahok ko dyan ay pink. Kunting pink lang bago may ilang pirasong kulay pula. Yan, imimix din lang natin yan dyan. Kagaya nung ginawa natin kanina dun sa kulay blue. Susuklayin din lamang. Ayan mga katropa. Oh. Ano, mga siguro mga limang pirasong pula lamang ang ating nilalahok bago pink. Ang mas lamang na kulay niya ay violet. Yan yung pinanghuli natin ng malalaking gulyasan kahapon. Yung ganyang kulay. Yan mga katropa, imimix na muna natin. Ayan o. Kailangan yan i-nakamix ng ayos bago itali ulit dun. Ayan. Ayan, i-mix na natin mga katropa. Lalagyan na lang ulit ng pakislap bago itatali na dun sa paulo niya na may plastic. Ayan mga katropa, oh. Isang pakislap lang ang nilalagay lagi natin. Hindi tayo masyadong naglalagay ng maraming pakislap dahil makislap na yung plastic na ginayat. Yan o. Yan mga katropa, itatali na ulit natin. Ayan, pwede nang itali. Kailangan magandang pagkabuhol niya para pag dinawi hindi siya mabuag. Apat ang ginagawa nating lock dyan mga katropa. Pwede mo rin damihan basta kaya pa ng yung paulo niya. Kaya pang talian. Kailangan hindi mahangin ang pwesto ng paggagawan dahil pag minsan nananalsik ang kristalit pagka mahangin. Ayan mga katropa, oh. Ganyan lang ang diskarte natin.
Yan, okay na. Pabalik rin na lang ulit. Yan, tanggalin na lang ulit natin yung pinakabuhol niya sa plastic para pwede nang baliktarin. Yan mga katropa, okay na. Tatalian na lang ulit natin dito para hindi siya nakabukadkad ng todo. Tinatanggal lang natin yung buhol niyan pagka ikakabit na sa pahila. Yung i-area na siya. Yan mga katropa, okay na. Talagang mabintog yung ganto niya pag inuna ng lagay yung plastic. Maganda ang pwesto niya pag nasa tubig. Parang na ano siya, na ganyan-ganyan pagka binatak. Yan mga katropa. Yan, nakadalawang pamain na tayo. Yan mga katropa. Nilalagyan natin ng tali dito para pag nilagay sa lagayan hindi siya nagugulo. Kaya may mga talin sinulid, tinatanggal na lang yan pag kinakabit na sa ano, sa pulunan. Pag i-area na. Ayan mga katropa. Yan, gagawa naman tayo ng kulay sky blue naman para makita nyo rin. Dalawang kulay na yung nayari natin. Itong sky blue naman ang ipapakita ko na sunod na gagawin. Ayan mga katropa, may minimix din tayo dyan. Ayan, bali tatlong kulay ang imimix natin mga katropa. Itong kulay ano, ayan, kulay puti, bago sky blue, bago itong medyo matingkad na blue. Paglalahok-lahokin lang natin yan. Ayan, susuklayin lang ulit natin para ma-mix ng ayos. Medyo mahaba yan, gawa ng dito natin ikakabit yan sa malaking paulo. Yan mga katropa, yung tingga. Yan yung hinihila ko pag nangahabol ng ano, gulyasan sa lawad, yung mga layas na gulyasan na malalaki. Ditingga ang gamit kong ulo, gawa ng mabilis ang takbo. Yan mga katropa. Pagka yung lutang eh, nasa lipadpad siya, na ibabaw, hindi gaya ng ditingga, lubog lang siya, medyo mabigat. Yan mga katropa, imimix muna natin itong tatlong kulay na ito. Lalahukan din niya natin ng ilang pirasong itim lamang. Yan o, na-mix na natin mga katropa, itatali na lang ulit. Napakadali lang gumawa ng pamain. Ang mahirap lang ay magkombinasyon ng kulay. Yung pagmimix ng kulay ang ano, pagka hindi nabagayan ng kulay, hindi siya masyadong dawihin kaagad. Iba talaga pagka yung tansyado mo na ang mga pagmimix ng kulay. Yan mga katropa, itong lagi nating mga ginagamit na kulay. Yan, kaya nagawa tayo ng tutorial nito dahil maraming nagtatanong kung anong kulay ng pamain. Yan mga katropa, madali nyo nang masusundan yan dahil ganung kulay lang naman ang mga kinakabit kong kristalit sa pahila.
Hindi tayo nagagawa ng mga ibang kulay dahil ito na talagang nakasanayan nating kulay na malimit dawihin.
Hello po. May nagbigay din lang daw sa kanya ng number.
Ang dudublehin natin at nalalagot ang sinulid. Medyo marupok itong sinulid na gamit natin. Ayan, okay na mga katropa. Oh. Ito yung mabisa nating pamahila sa layas, yung ditingga ang paulo. Kahit hiritin mang takbo ng bangka ay talagang dinadawi. Hindi siya natalsik. Ayan mga katropa, babalik ta rin na lang ulit. Yan na yung kulay sky blue na niyari natin mga katropa. Oh. Yan, tinatalian lang rin natin. Yan, okay na. Yan, ang susunod natin gagawin ay ito namang ano, yung kulay rosas. Magaling din dawihin yung kulay rosas pag sa payaw na. Yan yung pampayaw na kulay. Itong asul na to, pampayaw din natin ito. Yan mga katropa. Oh. Maraming maliliit na pusit sa payaw, kaya rosas ang kalimitang dinadawi pag sa payaw. Yan, may nilalahok lang din tayo dyan, kunting violet. Yan mga katropa, violet ang nilalahok dyan sa kulay pink na yan. Bago lalagyan din natin itong ano na to, silver na pakintab. Yan, imimix lang ulit natin mga katropa. Nilalagyan din natin yan ng ano, kunting itim. Katulad din lang ng mga pamain. Halos lahat na pamain natin ay may lahok na tagkakaunting itim lang yan mga katropa. Ayan, imimix na muna natin yung kulay pink na yan. Yan, ganyan lang kakapal ang kulay itim niya bago yung violet niya ay yan lamang. Lamang ang kapal ng pink. Imimix lang ulit yan. Yan mga katropa. Oh. Yan mga katropa, yung kulay pink na i-mix na natin yung itim at violet. Tatali na lang ulit katulad din dun sa ginawa natin kanina. Yan mga katropa, ganyan lang ang diskarte ng paggagawa natin ng pamain. Yan, madali nyo lang itong magaya mga katropa. Ang mahirap lang talaga yung kulay, yung mix niya. Madali lang yung paggagawa ng pamain. Kailangan na yung tamang paglalahok lang ng kulay ang makuha bago yung mga inilalagay natin. Yan. Silver na pakintab din lang ang ilalagay natin pang lahok dyan dahil may malaking pakislap tayong nilagay natin kanina. Yan yung mga nayari nating pain mga katropa. Oh. Violet, sky blue, tsaka yung blue na matingkad. Bago itong isa ay rosas. Ayan yung mga nilalagay natin kawil. May mga kristalet din na nakaano, nakatali, kulay pula. Mas maganda pag kami gantong ano, nakataling kristalet, hindi siya naikot. Nakasentro lagi siya dyan pagka binatak mo. Yan mga katropa, ganyan yan, no.
Pagka walang ganito inalihis yung kawil, hindi siya nasentro ng ayos. Pag may ganyan, nakasentro siya. Yan ang mga katropa. Lahat na kawil natin may mga ganito. Pinakapabuntot niya. Yan, yan yan panlagay. Yan mga katropa. Pulang kristalit lang na nilalagay natin. Ayan, ganyan o. Yan, nilalagay natin sa pulunan mga katropa. Yan, hanggang dito na lang itong ating paggagawa ng pamain. Yan mga katropa, sana'y makuha nyo yung pagmimix ng kulay. Yan, at sana'y makatulong yan sa inyo. Kahit ganyan lamang. Yan mga katropa. Oh.